Maligayang panunood sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakagandang paksa mula sa Awit 2 na umiikot sa paglaban sa kapangyarihan ng Diyos at sa kanyang piniling hari. Kung ikaw ay bago dito sa aming channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at ibahagi ang videong ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay upang mas marami pa tayong maabot at matulungan sa kanilang espiritual na paglalakbay. Simulan na natin. Babasahin ko muna ang Awit 2. Bakit nagkakagulo ang mga bansa, at ang mga bayan ay nagbubulong-bulungan tungkol sa walang katuturang bagay? Ang mga hari sa lupa ay tumindig, at ang matataas na opisyal ay nagkaisa laban kay Jehovah at sa kanyang pinili. Sinasabi nila, lagutin natin ang mga ikinadena nila sa atin at itapon ang mga panali nila. Ang nakaupo sa trono sa langit ay matatawa. Pagtatawanan sila ni Jehovah. Sa tindi ng galit niya ay magsasalita siya sa kanila sa panahong iyon, at sisindakin niya sila ng kanyang nag-aapoy na galit. Sasabihin niya, ako mismo ang nagluklok sa aking hari sa Sion, na aking banal na bundok. Ipahayag ko ang sinabi ni Jehovah, sinabi niya sa akin. Ikaw ang anak ko, ngayon, ako ay naging iyong ama. Hilingin mo sa akin, at ibibigay ko ang mga bansa bilang iyong mana, ang buong lupa bilang iyong pag-aari. Babaliin mo sila gamit ang isang setrong bakal, at dudurugin mo silang gaya ng isang palayok. Kaya ngayon, kayong mga hari, magpakatalino kayo. Tumanggap kayo ng pagtutuwid. Kayong mga hukom sa lupa. Maglingkod kayo kay Jehovah ng may takot at magsaya kayo ng may panginginig. Parangalan niyo ang anak, kung hindi ay magagalit ang Diyos at malilipol kayo, dahil ang galit niya ay biglang sumisiklab. Maligaya ang lahat ng nanganganlong sa kanya. Ngayon ay pag-usapan natin ang binasa na Awit 2. Sa talatang ang mga hari sa lupa ay tumindig at ang matataas na opisyal ay nagkaisa laban kay Jehovah at sa kanyang pinili, mula sa Awit 2 talata 2 ay makikita natin ang isang malinaw na larawan ng pagrebelde ng tao laban sa Diyos at sa kanyang otoridad. Ito'y sumasalamin sa pagmamatigas ng puso ng mga lider at mga tao na nagnanais mamuno ayon sa kanilang sariling kagustuhan, isang pag-ugali na hindi nalalayo sa ating nakikita sa kasalukuyang panahon. Ang tugon ng Diyos sa pag-aaklas na ito ay puno ng kapangyarihan at otoridad, tulad ng ipinapakita sa Awit 2. Talata 4. Ang nakaupo sa trono sa langit ay matatawa. Pagtatawanan sila ni Jehovah. Ipinapaalala nito sa atin na anumang plano ng tao ay hindi maaaring magtagumpay laban sa walang hanggang plano at kapangyarihan ng Diyos. Ang Diyos ay nagpahayag ng kanyang kapasyahan sa Awit 2. Talata 6. Ako mismo ang nagluklok sa aking hari sa Sion, na aking banal na bundok, na nagpapatunay na ang pagtatalaga niya ng hari, na si Jesus Kristo, ay hindi mapapawalang bisa ng anumang pagsalungat ng tao.
Ang mga huling berso ng Awit 2 ay nagbibigay ng babala at gabay sa mga hari at pinuno ng mundo. Halimbawa, sa Awit 2 talata 10 hanggang 11, ay hinihimok ang mga lider na magpakatalino at maglingkod kay Jehovah ng may takot, na nagpapahiwatig ng kahalagahan ng paggalang at pagsunod sa Diyos at sa kanyang itinakdang hari. Ito ay isang paalala na ang tunay na kaligtasan at kasiyahan ay matatagpuan sa pagtitiwala at paghanap ng kanlungan sa Diyos. Sa modernong konteksto, maaaring makita ang ganitong uri ng pagrebelde sa iba't ibang paraan. Sa pagtanggi ng mga lipunan na sundin ang mga prinsipyong moral na itinakda sa Biblia, sa pag-alsa laban sa mga institusyong may prinsipyong Kristiyano, o sa pagtulak ng mga batas at patakaran na lumalabag sa mga turo ng Diyos. Maraming leader at mga individual ngayon ang nagtataguyod ng ideolohiya at mga patakaran na tuwirang sumasalungat sa mga prinsipyo ng katuwiran, kagaya ng paggawa ng kasakiman, kapangyarihan, at ang pagkakaroon ng isang lipunang malayo sa gabay ng Diyos. Ang ganitong mga gawain ay hindi lamang basta pagtanggi sa isang abstract na ideya ng Diyos, kundi isang aktibong paglaban sa kanyang otoridad at sa kanyang itinakdang mga hangganan para sa ating kabutihan. Ang mga ito ay manifestasyon ng ating likas na pagmamatigas at pagnanais na maging Diyos sa ating sariling buhay. Isang pag-uulit ng sinaunang kasalanan sa Hardin ng Eden kung saan ninais ng tao na magkaroon ng kaalaman ng mabuti at masama ng hiwalay sa Diyos. Ang pagkakaisa ng mga leader at mga tao laban sa otoridad ng Diyos na inilalarawan sa Awit 2 talata 2 ay isang paalala sa atin ng patuloy na pangangailangan na magpakumbaba at tanggapin ang soberanya ng Diyos sa ating buhay. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng pagkilala sa kung sino ang tunay na nakaupo sa trono ng sansinukob at hindi ang mga hari, presidente, o mga lider ng mundo, kundi ang Diyos at ang kanyang anak, si Jesus Kristo, na binigyan ng lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Sana ay magsilbi inspirasyon para sa atin na hanapin at yakapin ang karunungan at patnubay na mula sa Diyos. Inaanyayahan ko kayo ulit na manood sa mga susunod naming mga video. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe at i-share niyo ang video na ito para ikaw ay makareceive ng mga videos na gaya nito. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento para sa iyong mga pananaw o karanasan. Salamat sa panonood at sana ay patuloy tayong lumago sa ating espiritual na paglalakbay. Hanggang sa muli, mga kaibigan.